Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sumuko ang social media influencer at taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Jessica Ann o Jam Magno sa mga autoridad sa Butuan City nitong Miyerkules. Ayon kay Captain Charles Evan Gatchalian, hepe ng Butuan City Police Station 4, sumurrender si Magno noong Martes ng umaga matapos maglabas ng arrest warrant para sa psychological violence si Presiding Judge Lloren ng Misamis Oriental Regional Trial Court Branch 37. Hindi siya inaresto, nag-voluntary surrender siya. Nagpunta siya dito kasama yung kanyang relative at abogado. May dala na sila yung warrant nila. Tinignan natin sa database wala pa. Pero since may dala naman siya, prinocess namin dito, dahil dito siya nakatira sa area of responsibility natin. Pahayag ni Gatchalian sa INQUIRER.net sa isang panayam sa telepono. Sinabi ng opisyal ng pulisya na nagpiyansa ng 72,000 piso si Magno bandang alas 3:30 ng hapon ng parehong araw. Ang judge sa Butuan City ang naglabas ng bail order, dagdag pa niya. Samantala itinama ni Magno ang mga ulat na siya ay inaresto. Sinasabi niyang sumuko siya dahil siya ay not guilty. I smiled because I am not guilty. Have you ever seen a mugshot that's much prettier than mine? Still dili makatarog. Funny that people said I was arrested. Ha ha ha. Correction. I surrendered and posted my 72,000 peso bail. And did not ask for a discount. And I was escorted by an entire team of Butuan's best. So kalma mga abog. Dili gihapon mo katarog. You should post my Miranda rights video. Mas gwapa ako dito. Ha ha ha. And to be fair ha. Thank you to the Butuan City Police Station 4 for the wonderful experience today. I actually loved it. Ha ha ha. And to Barangay Ampayan's new Barangay Captain Kim Akalayan for the fast process of my bail requirements. Ani Magno sa isang Facebook post noong Martes ng gabi. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.